What's up mga idol? Yan o, napakalaking puno ng kamuting kahoy.
Oh no!
Kung tingnan mo siya sa baba, kung sa puno lang niya ay para siyang isang normal na kahoy lang.
What?
Pero pag nilapitan mo siya, siya pala isang kamuting kahoy. Yan, napakalaki ng kanyang puno. May laman kaya to mga idol? May ano kaya to?
有人。
May bagas. Ayan o. Ang laki. Oo, tingnan niyo yung dahon niya sa taas. Oh, grabe. Napakalaking puno ng kamuting kahoy. Tingnan niyo ang kanyang puno. Oh. Parang natural na kahoy lang siya.
Oh my God!
Pero isa pala siyang kamuting kahoy. Napakalaki niyan mga idol. Ayan o. Pinutol ko kasi ano, uh, baka may bagyo ma, ma ano siya, matumba. Kaya puputulin ko na yan.
What?
Ayan o. Ang laki ng <laughs> ang laki niyan mga idol. Yan ang kanyang dahon. Oo, oh, tingnan niyo ang dahon niya. Di ba? Oh, napakalaki niyan.